Yo, what's up guys? May biglang ano, biglang lumambot yung ano, yung preno ko sa hulihan.
Daddy, chill.
So pag agad i-check nyo agad, parang ano, yung nawala kayo ng preno, yung dito, bigla itong lumambot. Bigla na siya lumambot. So sa, sa kalagitnaan ng biyahe ko lumambot siya. So huminto ko, chinek ko agad. So ito nakita ko.
Oh, hell no!
Ay, ayan yung nakita ko. Oh. May sumingit na wire. Ayan oh. Sumingit yung wire at naputol doon sa kanya. Nako. Pag gano'n po, check nyo agad. So piniga ko naman yung preno. Bumalik naman yung tigas niya. Oo. So bago akong tumawid ng Mandaluyong, ano, papakiramdaman ko to hanggang doon sa makarating ko sa ano, sa pick up ko. Ayun lang po. <laughs> Ah, mga kaibigan. Ulitin ko po, pagka bigla nyo pong naramdaman na lumambot yung ano, yung preno, preno sa hulihan, eh, hinto ko po kayo agad, i-check nyo po. Baka meron pong ano, debris na kumakasa doon sa ano, sa brake pad. Ayun lang, maraming salamat. Keep safe, ride safe.